So for today's video mga guys, ay pupunta tayo sa Gwangmyeong Cave with the gang gang.
Yeah.
So akyat muna tayo dito guys sa entrance. Pagod na kami.
Bato, gong niya to.
Gwangmyeong Cave.
Gwangmyeong Cave.
Ayan yung legendary color pink na poste. Ayan. So ito na yung pangatlo kong akyat dito.
Ah. Ngayon naman tayo.
Dahil yung mga kasama ko guys ay ngayon pa lang sila akyat. Kaya samahan natin guys.
Saan tayo pupunta ngayon?
Samahan natin sila at pasukin ang kuweba ng Gwangmyeong Cave. Ayan. First time lang nila guys, kaya samahan natin.
So, ito na nga.
So ito na nga, yun na lang ang yun na yung role ko dito guys.
Mag-uundong ulit kami.
Pag may mga bagong dating, lagi na sama. <laughs>
So, ayun na nga, mag-uundong ulit kami.
Oo. Tourist tourist guide lang ang peg.
After cardio na naman to.
Ah. So yun na guys, naka forty thousand won ang apat. So ten thousand won ang isa. Separate ang ticket sa mga ibang ano activities. And so ayun na guys, ihi muna kami.
Iihi lang pala kami dito.
So ito po yung ticket office guys.
Init eh, ramdam mo na, bago pa kayo sa Pinas, no?
Oh. Yan o. So ayan na guys, dito na kami, packet na kami sa entrance. Ayan.
Sayang, ang lamig.
Uy, malamig na.
Oh, malamig na ulit.
Oh.
Cave hunting tayo ngayon na ano?
Cave hunting tayo ngayon. Guys, we enter on the cave. Uy, ang lamig guys. Grabe.
Uy, lamig!
Ang lamig.
Uy, bukas na yung bukas yung aircon.
Oh.
Lamig! Hindi pinatay.
Uy, hindi pinatay ang aircon. Ito ang entrance guys. Ayan.
Ngayong weekend, puro cave hunting ah.
Oo. Say hi.
Hi!
Yay! Ihi muna tayo. Oh, lamig guys. Lamig. So ayan na guys, may pailaw sila dito. Ayan.
Iigay na naman tayo dyan.
<laughs> Dito na tayo sa mundo ng Avatar. Ayan. Wow! Wow! <laughs> Ipo! Oh, ipo da. Wow!
Ganun na ano guys, oh. Charan. Ah, guys. Mayroon din theater diyan yung ano, manonood ka ng ano diyan, palabas. So ayan guys, may mga aquarium din sila dito. Ayan oh, natural water yan guys. Ayan oh. Pero ano yan? Knife fish. Ay hindi, golden dragon.
Golden Dragon.
Ayan oh.
Golden Dragon, ah, Golden Dragon.
Ni Cave Aqua World. Ayan. Ayan na yung kayamanan.
Tama ko na yung mga piso.
<laughs> Ayan na, oh.
Wow!
Ah, lumabas na yung pangat niya.
Ang ganda ng mga palabas ngayon, no? Ibang-iba na yung dati. So, ayun na guys. Uh, punta na tayo dito sa loob ng kuweba. Ito yung aquarium guys. Grabe, liit, oh. Ang liit ng isda guys. Oh, may tagalinis. 물고기는 많이 있습니다. Hello! Hello! Hello, gurami! Anyong gurami? <laughs> Anyong gurami? Ayan guys. <clears throat> Ingat lang guys sa uh, nagtutubig talaga guys yung ano niya. Nagtutubig talaga siya. May salmon din, oh. Oh. Supernova wish. Supernova wish. Later. Sige nga, subukan nga natin. Hinto. Golden waterfall. Grabe ang lalim guys. Grabe ang lalim oh. Oh, grabe oh. Oh. Wow. Grabe ang lalim. Eh, hi.
Eh, taas. Grabe.
Ayan,
Taas na masyado. Masyado. Lamig. Uy, baba pa oh. Ito pa. Ayan, ayan, tubig oh. Blue Lagoon oh. At maligo doon oh, Blue Lagoon. Cave Underground. Ah, ito yung Cave Underground Lake. Ayan. Ito pala yun. <coughs> Ito na yung dragon ba? Ito na yung ano ni Jehu, ano yan, ano? The Righteous Jesus. Lord of the Rings.
Ayan, maganda yung wala pa rin ganyan, no?
Oo.
Ganyan.
<laughs> Lord of the Rings. Ito yung mga ginamit nila, oh, no? Binigay dito. Lord of the Rings. Hmm. Ito yung ginamit na baston, guys. Oh, ayan. Yung baston niya. Ayan si Dragon Ball Z. So, pababa kami kanina. Akyat naman kami ngayon, guys. Ayan. Ayan yung dragon, guys, oh. Ayan. Laki ng dragon, guys. Ayan. Shinglong. Laking palos.
Di ba, di ba tayo? Pag ulam natin.
Grabe, guys, ang lalim, oh.
May usaw. May usaw.
Oh. Grabe.
Ginamit kami ni Shenglo.
Ah, dito nila ginagawa yung mga ano dati, oh. Mga bagoong. Ayan. nineteen fifty-five. Nag-umpisa siya nineteen twelve.
Oo, nine twelve.
Oh, nineteen twelve. Ay, ito. Yan dati, oh.
No, by layer.
By layer siya, parang ano ng, ano, langgam.
Ayun, no.
Oh. Ganyan yung ano ng ano eh. Yan nila nakuha yung sa subway eh.
Ay, no.
Oo. Yung idea ng subway, ganyan.
Kaya pa.
Parang langgam.
Galing eh, no?
So ito na guys, dito na natin natatapos ang ating uh, tour guide. Wind Road. Uh, dito na po natatapos ang ating cave tour. Ayan na, mainit na. Marami pa ang pasyalan. So ayun na guys. Tapos na ang ating cave tour. Ayan, dito na po natatapos ang ating tour guys. Oh.
After ng cave tour.
Ayan. Marami pang mga activities dito guys pwedeng ano, pero uwi na kami. Lipat kami ulit. And guys, please like and subscribe to my channel. Don't forget. Bye-bye. Thank you for watching.